Natapos na rin ang bubong ng kulungan ng ating mga alagang baboy at pwede na rin silang ilipat dito sa bagong gawang kulungan. Yan mga kamangyan, nandito tayo ngayon sa lechonan ng aking pinsan. Yan, dito siya naglilechon. Siya yung kumukuha ng ating mga biik na mga lechonin. Ipapakuha ko lang itong hog wire dahil pinahiram niya sa atin para kulungan ng ating mga biik doon sa bagong lilipatan nila. Ito mga kamangyan, papakuha natin mamaya. Ito?
Lechon na.
Ha?
Ayan, tanggalin?
Oo. Oo.
Ah, walang
Apat na pa lang yata to.
Apat lang.
Ingatan mo lang tong poste dahil para hindi makuha yung tubo. Yung gagawin niya, panin niya kasi ulit to. Lalagyan niya ulit ng ganito pag may baboy na siya. Ito.
Apat lang, apat.
Hindi lahat to. Hanggang doon.
Lahat. Ang doon.
Oo, lahat yan.
Ay, wala martilyo.
Pati ito. Ha? Ha?
Martilyo dito.
Ito. Ibalik mo lang kapag kuan. Ibalik mo lang dito kapag pagkatapos mo. Sama ka muna sa akin, kunin mo yung martilyo sa bahay. Tapos pagka nakuha mo na to, lagay mo doon sa inagawang kuan, babuyan. Ha? Ayos lang ah. Tibay rin to eh, no? Pukan naman yan eh. Bayog. Bayog di ba yan, no?
Bayog yan. Pag tiring masira dyan, eh. Kawayan lang ang ikwan dyan. Oh. Yung kawayan.
Pinakuha ko na yung kwan doon para sa mga biik.
Sino ko?
Yung gabyon.
Ah, pinakuha mo na. Sino nagkuha ba?
Si Yunang. Yan na mga kamangyan. Pinapalagyan na natin ng pintuan ang kulungan ng ating mga alagang baboy. At dito naman banda ay magpapalagay tayo ng kulungan para sa mga palakihin natin na biik. Hanggang dito lang ang ganyan lo eh. Tapos dito, yung bubong, sais lang yung yero niya doon.
Ganyan.
Pag ganon, nakalampas ng kaunti doon sa bakod. Apat na kon lang yon, apat na yero. Sa S.
Yung biik mo pag Kanakan lang doon.
Ha?
Magkasama lang doon sila.
Magkasama na yun sila, may mga tira. Pero yung isa, yung siyam, isang anakan.
Ay, pwede, kasama lang sila lahat.
Oo, sama lang sila lahat. Sa umpisa lang naman nag-aaway. Isang araw.
Pag mga bata pa yung
Ang kwan ko na lang bagalo ay apat na kwan yan eh. Apat na piraso. Iubos pa ganon. Tapos dito kawayan.
ano yung dito, kawayan na
Ang bakod niya. Yun, di ba yung apat siya? Iuubos ng ganon.
parang pathway itong gitna.
Oh, pinaka itong gitna, ito yung daanan ko pag nagpakain ako. Ito sakop ko na to para dito na sila magkwan. Mataas. Dito natin ilalagay mga kamangyan ang pinakuha natin na hogwire. Kumpleto na ang harang ng ating mga alagang baboy. Yan mga kamangyan, kawayan lang ang ating ginamit. At ngayon ay inuumpisahan naman nila ang paglalagay ng kawayan dito sa ating bubong ng kulungan. Mga kawayan lang ang ating ginamit dito sa ating pinapagawang kulungan. Yung plano natin na magpapatsenso sana ng puno ng niyog ay hindi na muna natin ginawa dahil marami pa naman tayong magagamit na mga kawayan. Yung pinakuha natin na hogwire na hiniram natin sa aking pinsan ay nandito na rin. Yan naman ang magiging harang ng ating mga alagang biik. Tingnan naman ko, Gon. Video to ah. Tinatapos na rin nila na mailagay ang kawayan para malagyan na rin ng bubong.
Estimate ko nga may 50 eh.
Ang order ko ay 1.5 yan eh. 1.5 na tali. Ang nilagay natin na bubong dito sa ating kulungan ay kugon lang muna para makatipid tayo. Kumuha na rin tayo ng tao na mabibilis magbubong gamit itong kugon. Mga mangyan na ang ating kinuha para upahan. Mabilis kasi sila magtrabaho at pulido. Sanay na sanay na sila magbubong na yari sa kugon. Minamadali rin kasi nating matapos na itong ating kulungan ng mga alagang baboy. Dahil mag-iisang linggo na na tuwing gabi ay umuulan dito sa aming lugar. Buti naman kapag araw ay mainit. Tuloy-tuloy ang trabaho dito sa paggagawa ng ating kulungan ng mga alagang baboy. Kapag bumabaha nga ay umalis siya doon eh. Kahit sabihin pa natin na na hindi abutin ng baha yung baboy. Tapos ako lang mag-isa doon, no?
Oo.
<laughs>
Ano lagay din?
Ayun tubigan, lampas tao yan eh. Ilog pa.
Paniwala ko, hindi maako ng ano.
Kong?
Ang malaki ng ilog.
Ha.
Maliit eh.
Saka ka, naga taob, high tide.
Oo, yun.
Buti nga ngayon hindi umuulan pag araw.
Pero mga ngayong July, sigurado na to oh.
Oo. Hindi na magtikwas yan yun. Para doon sa kabila. Pito na yung nakakuan doon eh.
Ano yun? Kung mahaba, kung tuwid.
Mahaba. Mga tuwid naman, kaya lang hindi masyado mahaba eh. Sa gitna niya yata yung kanyon.
Dito na yun.
Natapos na ring bubungan ng kugon itong kabiak ng kulungan ng ating mga alagang baboy. At ngayon naman ay pinapaputol natin ang dulo ng kugon para hindi madaling masira kapag may bagyo o malakas ang hangin dito sa ating area. Lagyan ko rin yan ng yero eh. Yun dito, likod. Oo. Likod ng kulungan. Sakitin kasi ang baboy kapag lamig. Lalo sa gabi. Hindi mo malaman yun na inuubo. Ilang araw na pala inuubo. Saka mo malaman yun kapag ka na siya. Uminto na pag ayaw na kumain masyado. Yeah, okay na yan?
Huwag mo silaban.
<laughs> Abot yan dyan.
Hindi pa sila, dito ka banda, dito ka banda oh. Kabila.
<laughs> Sakto na yung nakakuha nyo. Nakabayan.
Kulang kumasyur kung kasya. Manas pa si Kwan. 4 months.
Pwede na rin siguro yun doon, ano? Idugtong. Ay gamitin dyan.
Kulang pa.
Hindi, pag kinulang baga to.
Oo.
Ginagawa na rin ang bubong sa kabiak ng ating kulungan. Yan naman ay para hindi tayo mababasa ng ulan kapag magpapakain tayo sa ating mga alagang baboy. At hindi rin papasok ang ulan sa kulungan ng mga baboy kapag malakas ang hangin. Lalo pa at wala pa naman tayong tanim na mga puno dito sa area ng ating kulungan. Kaya kapag malakas ang hangin ay diretso talaga dito sa ating kulungan. Yan na, may bubong na rin ang kabiak ng kulungan ng ating mga alagang baboy.
Safe na sila dito sa pinapagawa natin na kulungan. At kailangan na rin natin silang mailipat dahil nagpa-harvest na ng palay sa gilid ng ating kulungan. Yung kulungan ng mga baboy natin ngayon. Yan mga kamangyan. Pagkatapos kasi magpa-harvest, ilang araw lang yan, ay baka magpatanim na naman. Mahihirapan tayo na mapadaan ang ating mga alagang baboy papunta dito sa pinapagawa natin na kulungan. Ito naman ang bubong ng ating mga biik. Ayan, ginagawa na rin. Pero bago malagyan ng bubong ay kailangan munang mailipat ang mga malalaking baboy, ang mga inahin at ang bulugan para ang yero ay gagamitin dito.
Isa pa dyan.
Yan, isa pa dyan. Mataas kasi yung kan eh.
Dito sa ba?
Kayang-kaya niya.
Dito sa ba ito?
Oo. Yan dyan, lagyan niya. Isa pa dyan.
Diyan lang te.
Mataas tumayo yung lalaking baboy.
Ay.
Dito natin ilalagay ang lalaking baboy na si Max. Kaya kailangan medyo mataas ang kanyang harang. Kahit dito ay
Ay, buko.
hindi, iikon mo para makadaan ako.
Ito.
Ay, putulin. Sige. Tapos dito kahit kawayan lang muna eh dito. Iharang ko.
Harang.
Okay na mga kamangyan. Natapos na rin ang bubong ng ating kulungan. Ang kulungan ng ating mga alagang baboy. Ang kulang na lang ay yero sa gilid ng kanilang kulungan para hindi sila pasukin ng hangin, para hindi malamigan.
Oo.
Lalo na kung umuulan at sa gabi malakas ang hangin. Ang kulungan ng mga biik ay tinatapos na rin. Malilipat na rin natin sila. O paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Sa mga OFW na patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po.
Natuyo na yung tinanim ko.
At sa mga subscriber at silent viewer, marami pong salamat.
Natuyo na.
Sa ngayon pa lang nakapanood ng aking video, kung nagustuhan niyo po ang aking video, ako ay humihingi ng pabor na paki-like and subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa na video na ating gagawin.
Dapat ano talaga yan? Kawayan ng Nang.
Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!